First time namin pagupitan si Gray Gray sa barber shop. Nagustuhan naman kaya niya yung bagong gupit niya? Ang agenda talaga namin ngayong araw ay magpapawax lang ako tapos si Daddy naman magpapagupit. Pero nung nasa sasakyan pa lang kami, naiinis si Gray Gray sa buhok niya na sumasagi sa mata kahit nakatali na yung buhok niya. Kaya kinonvince namin siya na magpagupit na din kasabay kay Daddy. Noong una nga ayaw pa niya kasi gusto daw niya doon sa pagupitan na may kutsi-kutsihan kasi may lollipop daw doon. Yung Cuts for Tots yung tinutukoy niya kasi doon kami nagpapagupit dati. Kaya sabi namin, bibilhan na lang namin siya ng lollipop para meron siyang kainin doon sa barbershop habang ginugupitan siya. Pumayag naman siya kaya habang nagpapawax pa ako, binilhan na siya ni Daddy ng lollipop tapos pumunta na sila doon sa barbershop. Kung mapapansin niyo dito sa part na to, may hinahawi si Gray Gray sa mukha niya. Yan yung mga buhok na hindi na isama sa tali pero hindi naman totally nakaharang talaga and yan yung kinaiinisan niya. Umiyak si Gray Gray pagkaupo niya kasi hinahanap niya ako, so pinaalala ni Daddy na nagpapawax lang ako at susunod din naman ako. Sabi ni Daddy, siya na lang daw magpapagupit kung ayaw niya pero hindi rin naman tumatanggi si Gray Gray at hindi rin naman siya umaalis dyan. So inassure na lang ni Daddy si Gray Gray na andyan naman siya kahit wala ako and susunod din naman ako, kaya ayan, medyo kumalma na din si Gray Gray. Nakaka-proud din at nakaka-amaze na behave lang siya dyan na nakaupo considering na walang ibang entertainment katulad dun sa Cuts for Tots. Hindi kasi talaga napipirme tong batang to, kaya imagine yung 15 minutes na nakaupo lang siya dyan, nakakabilib talaga. Actually, ayaw talaga ni Gray Gray magpagupit kahit lagi namin siyang tinatanong, kaya nagulat din kami na pumayag siya kahit biglaan. As in, kanina lang talaga kami nag-decide na pati siya magpapagupit. And buti na lang din pumayag na siya kasi sobrang init, diba? And grabe talaga lagi yung pawis niya sa ulo, kaya kahit papano magiging magaan na yung pakiramdam niya at mas magiging presko na. Pagkatapos ko magpa-wax, pinuntahan ko na agad sila doon sa barbershop.
Gray Gray!
Look at my hair.
Wow! Wow, look at your hair!
And then,
Wow! Ang cute naman yan. Pogi naman yan.
hindi na hawaan sa eyes. Ilabas ni Kuya.
Wow, thank you, Kuya.
Kami dalawa nagupit sa'yo? Kami dalawa? Kami? Isa lang.
Sino nagupit sa'yo? Dalawang kuya? Isa lang? <laughs> Behave ka ba naggupit?
Di ako uyak.
Uy, ang galing naman yan.
Apa tapos, maginintas si Kuya, ayan.
Ah, magaling din si Kuya magupit. Ang galing naman. Thank you, Kuya. O, di ba? Hindi na nakaharang sa eyes mo. Ganyan yung gupit ni Kuya sa'yo? Paano?
Nakasi daw tapos kinugrit.
Ah, okay.
Apa tapos, ginaganyan.
Ah, ginaganyan ka din?
Apa kinacover.
Ah, may cover din ba? Para saan yung cover?
Dito, baka dun malalaglag ang buhok.
Ay, kaya pala.
O diba, ang cute magkwento ni Gray Gray. Pagkatapos ni Daddy magpagupit, dumaan lang din kami dito sa Ian Darcy para bumili ng mga pabango tapos umuwi na rin naman kami.